Hustisya at dagdag seguridad. Ito ang panawagan ng mga kaanak ng pinaslang na beauty pageant contestant na si Geneva Lopez kay Pangulong Bongbong Marcos. Lalo't gagawin daw nila ang lahat para mapanagot ang mga sospek sa krimen. Ang buong detalye ihahatid ni Giselle Ricafort.
Umaapila ng hustisya kay Pangulong Bongbong Marcos ang pamilya ng pinatay na Kapampangan beauty queen na si Geneva Lopez at nobyong Israeli national. Ayon sa kapatid ng beauty queen na si Johnny, maging mabilis sana ang pagresolba sa kaso, lalo't nagtagal ng 2 linggo bago mahanap ang mga biktima nitong weekend. Humihingi rin ng seguridad ang pamilya ni Lopez dahil ilalaban daw nila hanggang dulo ang kaso laban sa mga salarin.
Oo. Feeling ko marami sila.
Mm.
Yung nararamdaman ko marami sila kasi hindi papayag si Chuck na ganunin yung kapatid ko kung mag-isa lang yung gumawa nito.
Mm. Mm.
Paglalaban niya talaga kung anong yung safety ng kapatid ko. Hanggang sa huling minuto nila, alam ko, pinoprotektahan niya yung kapatid ko.
Mm.
Kasi talagang mahal na mahal niya yung kapatid ko.
Naniniwala mga itong higit pa sa dalawa ang suspect na bumaril at nagbaon kina Lopez at boyfriend na si Yitzhak Cohen sa isang quarry site sa Capas, Tarlac. Una nang inginuso ng inupahang driver ang dalawang dating pulis bilang pangunahing suspect sa pagpatay sa magkasintahan.
Una sa lahat, Mr. President, gusto lang namin makamit yung hustisya. At sana yung mga ganitong kaso na may mga nawawala at kung may mas mabilis na aksyon, kung mas may maraming resources na magagamit para mas agad na makita yung mga nawawala. Hindi lang kasi kami yung nawalan talaga, marami din. So, aside doon, na, yung security talaga ng bawat tao at kami din, lalo na after nito, hindi po namin alam yung mga susunod pang mangyayari.
Mm. Mm.
Lalo na kung sa mga kaso na darating na ilalaban namin itong hustisya na kinakamit namin sa kanila.
Para sa MBC TV Network News, Giselle Ricafort, Sama-sama tayo Pilipino.